Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Oras, tatlumpu't pitong minuto makalipas ang alas onse.
D Y P R, Balita Tanghali.
Magandang tanghali, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Miyerkules, December one, twenty twenty-one. Narito na ang mga balitang dapat niyong abangan ngayong tanghali.
D Y P R.
Target ng D O H Mimaropa sa vaccination days, mahigit isang daan limampu na sa loob ng dalawang araw.
Headlines.
Ang Sangguniang Panlalawigan nagkaroon ng special session ngayong araw. Alamin natin mamaya kay Romy Luzares.
Headlines.
Dalawang wanted huli sa Coron, Palawan.
Headlines.
Sa balitang uh, Cuyunon, DepEd ag lansar i-helpline or helpline para sa mga isko, uh, eskwela ig uh, maestra nga aga marasakit sa Painuino.
Headlines.
Sa balitang uh, showbiz, basking ngayong Pasko sinimula na para sa local singer sa Puerto Princesa.
Headlines.
Sa balitang Good Vibes, D Y, uh, December one, ano meron at ano ang mga ganap.
Headlines.
Abangan ang detalye ng mga balita makalipas lamang ang ilang sandali.
D Y P R, Balita Tanghali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, madto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprinda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom.
Visit iFern Palawan at S J D Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text zero nine seven seven, six seven three, four nine two nine or zero nine one seven, three two two, three seven eight seven.
D Y P R Balita Tanghali.
At sa detalye ng ating mga balita, target ng D O H Mimaropa sa vaccination days mahigit isang daan limampu na sa loob lamang ng dalawang araw. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
one hundred eighty-nine o one hundred percent o one hundred point eight nine percent ang naabot agad ng Department of Health Mimaropa Region sa dalawang araw pa lamang na vaccination day. Base sa data na inilabas ng Provincial Health Office, simula November twenty-nine hanggang November thirty ay nagtala na ang D O H Mimaropa ng one hundred fifty-seven thousand nine hundred eighty ang nabakunahan sa buong Mimaropa Region. Ito ay mula sa target na two hundred ten thousand hanggang ngayong araw. Pinangunahan ng Oriental Mindoro ang may mataas na naitalang nagpabakuna o nabakunahan na, na umaabot sa twenty-five thousand nine hundred ninety-two sa unang araw. At sa ikalawang araw naman ng vaccination day ay seventeen thousand one hundred thirty-three. Pumangalawa dito ang uh, lalawigan ng Palawan na may twenty-one thousand three hundred twelve sa unang araw at sa ikalawang araw ay seventeen thousand four hundred seventy-nine na sa ikalawang araw. At uh, pangatlo dito ang Occidental Mindoro na mayroong uh, nineteen thousand eight hundred ninety-six at sa ikalawang araw naman ng vaccination ay nineteen thousand one hundred ninety-six. Pang-apat ang Romblon na may nine thousand two hundred eleven at sa ikalawang araw nila ay five thousand eight hundred ninety-eight. Panglima lamang ang Puerto Princesa na may naitalang eight thousand two hundred twenty-six at sa ikalawang araw nila ay six thousand seven hundred fifty-one. Panghuli ang Marinduque na may three thousand one hundred ninety-seven at sa ikalawang araw ng vaccination ay umabot ng three thousand six hundred eighty-nine. Nasa kabuuan nga ay uh, nabakunahan sa buong Mimaropa ng rehiyon na ay uh, one hundred fifty-seven thousand nine hundred eighty na first dose at second dose, at ito ay hanggang November thirty ng alas onse trenta ng umaga pa lamang, hindi pa kasama ang naitala sa hapon ng uh, November thirty hanggang sa ngayong araw nito dito pa rin sa Provincial Health Office, kung saan ayon kay Doktora Faye Labrador, magtatagal sila hanggang alas singko mamaya ang kanilang isinagawang vaccination o patuloy na ginagawang vaccination na sa three-day vaccination na Day na idineklara ng uh, national government. Kaya naman uh, inaasahan na so sobra sa target na two hundred ten thousand ng Mimaropa ang kanilang uh, maitatala sa mga first dose at second dose. Maging dito rin sa isinasagawang uh, vaccination day ng uh, Provincial Health Office, nakikita ni Doctor Faye Labrador uh, na lalampas din sila sa kanilang kota na inaasahan na, na maibibigay. Kasama na rito ang pagtulong din sa mga taga Puerto Princesa na dito nagtutungo sa P H O para sa uh, makakuha ng kanilang first dose at matapos ang kanilang second dose vaccination na ngayong araw. Kaya maituturing na halos naaabot na ng D O H Mimaropa Region na ang target sa tatlong araw na vaccination day sa ikalawang araw pa lamang na isinagawa dito sa P H O. Romel Losares para sa D Y P R, una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Ang city government handang-handa na para sa pagpapailaw ng giant Christmas tree. Mamaya, ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Handa na ang city government para sa pagpapailaw ng giant Christmas tree mamayang uh, alas sais ng gabi sa gaganaping uh, five in one Paskong Masaya sa Puerto Princesa. Ayon kay City Information Officer Richard Ligad na ayos na ang lahat ng preparasyon para sa aktibidad mamaya, kung saan kahapon ay nagsagawa na rin anya ng dry run upang matiyak na walang magiging problema sa pagpapailaw ng higanting Christmas tree mamaya sa Balayong People's Park sa Barangay Santa Monica. Sinabi pa ni Ligad na ito ay katatampukan hindi lamang ng pagpapailaw ng giant Christmas tree maging ng uh, Christmas concert at ang commissioning ng interactive water park na ito na nga ang nagkaroon sila ng dry run kahapon at gayon din ang inaabangan na mensahe ni Mayor Lucilo Bayron. Samantala, sinabi pa ni uh, Ligad na bubuksan din ang Christmas Barakalan Igtarabidan mamayang alas sais ng gabi sa Balayong People's Park. Ang lahat anya ng mga imbitahan at maaaring makapunta sa aktibidad mamaya ay pawang mga fully vaccinated individuals lamang. Sa mga hindi naman makakapunta ay matutunghayan din ang five in one Paskong Masaya sa Puerto Princesa via live streaming sa Facebook. Magse-set up anya sila ng uh, L E D widescreen sa Puerto Princesa City Baywalk, gayon din sa Mendoza Park. Samantala, nakiisa rin ang ilang mga mall dito sa Puerto Princesa para sa mapanood ng ating mga kabayan at gayon din sa Barangay Irawan at sa Astoria, Palawan. Sinabi pa ni Ligad na ang City Anti-Crime Task Force, mga barangay uh, tanod ng Barangay uh, Santa Monica, gayon din ng P N P at iba pang uh, force multipliers ay makakatuwang rin nila sa pagbabantay sa lugar upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isang dadalo sa gagawing aktibidad. Nakikiusap din si Ligad sa mga pupunta na mga fully vaccinated individuals na makiisa at patuloy pa rin sundin ang ipinatutupad na minimum health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask. Bagamat optional anya ang pagsusuot ng face shield, ay maaari naman itong gawin upang maiwasan pa rin na mag o mahawa ng COVID nineteen sakaling mayroon man na makadalo. Magkagayon pa man, sinabi ni Ligad na magiging maingat naman ang city government sa gagawing aktibidad mamaya sa Balayong People's Park. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos, sa pagkakataon na ito. Ang uh, Provincial Board ay nagsasagawa ng special session ngayong araw. Alamin, na, alamin natin ang uh, update kaugnay sa special session ng Provincial Board na andon si Romy Luzares. Romy, good, uh, magandang tanghali.
D Y P R Balita.
Halos alas onse na nag-umpisa ang uh, space, uh, eight special session ng Sangguniang Panlalawigan ngayong araw nito. Matapos na kahapon ay holiday sa regular session ng Sangguniang Pan- Panlalawigan, kung kaya't ngayon itinakda ang special session. Umabot ng alas onse ang pagsisimula dahil nga sa kakaantay ng mga board member na magiging present. Pero pinangunahan naman ito ni Vice Governor Dennis Socrates na nag-preside ng kanilang special session. Pero hindi nga ito nakagkaroon ng quorum, kung kaya't uh, session uh, resume, session adjourn ang uh, nangyari. At uh, ang mga nakarating lamang na board member, pinangunahan siyempre ni board member o First District, uh, uh, Third District Board Member uh, Alberto Rama at si First District uh, Board Member uh, Juan Antonio Alvarez at si First District Board Member uh, Angel. Tatlong uh, present na board member sa kanilang special uh, session ngayong araw na ito, kung saan nga hindi nagkaroon ng quorum. Kailangan lang itong buksan uh, para hindi maging uh, o para maging legal uh, yung uh, pag-schedule ng uh, eight special session ng Sangguniang Panlalawigan. Dahil sa hindi nga nakabuo, ayon kay Vice Governor uh, Dennis Socrates na makausap natin kanina, ay wala man sila magawa kung uh, abala at may mga ongoing uh, business o biyahe yung mga board member mula sa ikalawa at una at ikalawang distrito ng uh, lalawigan ng Palawan. Naging bisita nila ngayong umaga ay ang uh, mga S K chairman naman uh, ng lahat ng uh, barangay ng bayan ng Cuyo, Palawan. At uh, nag-courtesy call ito sa tanggapan uh, ng Vice Gobernador at nagkaroon ng picture taking kasama ang uh, tatlong board member at si Vice Governor uh, Dennis Socrates. Natanong din natin si Vice Governor Socrates kung ano ang uh, pinakasadya ng uh, mga S K chairman. Nagkataon lang daw na bumisita at namasyal ang mga ito dito sa lalawigan ng uh, o dyan sa Sangguniang Panlalawigan at uh, dito sa lungsod ng uh, Puerto Princesa. Wala, hindi na raw nito alam kung ano ang pinaka-official business uh, ng mga S K chairman ng buong bayan uh, ng Cuyo, Palawan. Wala ring paabiso kung uh, ano ang uh, pinuntahan uh, ng karamihan sa mga board member na wala sa kanilang special session ngayong araw na ito.
Romy, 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 bago ka magpaalam, may tanong pa ako.
Romy Lozares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo. Yes.
Oo, ang layo ng pinanggalingan ng taga-Cuyo, walang naabutan, ano?
<laughs>
Ano to, nangangampanya na ba tong mga to? Yung mga wala sa session?
Oo. Oh, buti na lamang nga at andun si Vice Gov. At least andun yung presiding officer, andun yung Vice Gobernador at may tatlong uh, bukal na inabutan sila doon sa Sangguniang Panlalawigan.
Oo. Mm. Oh.
Maliban doon ay uh, wala na.
Walay na.
At siyempre, naasikaso din naman sila ng tatlong naiwan. Siyempre, yun lang nga ay um, uh, hindi nga nilang natag hindi nga lang nila nakaharap yung iba pang board member.
Mm-mm. Yung iba nangangampanya na ba?
<laughs> Sabi nila, hindi daw maiwasan na mamasyal kasi kailangan daw itong mamasyal sa kani-kanilang mga lugar.
<laughs> Bawal pa. Ayun naman pala, namamasyal lang. <laughs> Bawal pa mangampanya, uy.
Uh,
Oo.
<laughs> bawal pa.
Anyway, di ba? Ayun. Sige na nga, okay lang yan. <laughs> Maraming salamat, Romy Lozares.
Thank you.
Ayan.
D Y P R Balita.
Ayan po, sampung minuto bago mag alas dose, ang ibang detalye ng balita, abangan sa aming pagbabalik.
D Y P R Balita Tanghali.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil S R P ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, D C R M Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact zero nine one seven, one six zero, three six one zero and zero nine six seven, one nine zero, six two four one.
Mahalaga na ang iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number five Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact zero nine three nine, nine one six, six three two nine at zero nine two eight, four seven one, eight four seven eight. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag Five Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa zero nine seven seven, two one six, three zero six six o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
Ako po si Epitacio G. Ilao, nagnanais kayong paglingkuran. Narito ako upang tulungan at ibangon ang ating mga kababayan na nawalan ng hanap buhay itong pandemya. Sa pamamagitan ng pagbubukas muli ng turismo at iba pang pangkabuhayan, tutulungan din natin ang ating mga kabataan na siyang pag-asa ng bayan upang sila ay malayo sa maling landas at matutok sa mga palakasan. Mabigat ang pinagdadaanan nating lahat itong pandemya. Kung ibibigay niyo sa akin ang inyong buong suporta, hindi ko po kayo bibiguin. Buong puso kong yayakapin ang pananagutan ko sa inyo at ang pagiging isang tagapaglingkod. Ako po muli si Epitacio G. Ilao, nagnanais paglingkuran ang ating mahal na lungsod ng Puerto Princesa. Maraming salamat po.
D Y P R Balita Tanghali.
Pitong minuto bago mag alas dose ng tanghali sa atong baritang kuyunon, DepEd aglansar i-helpline para sa mga iskolar ig maestra nga agamarasakit sa Painuino. Ang uh, detalye ang baritang kuyunon, iatid kanatun ni Miss Nanette Pijap Cotrampe.
D Y P R Balita.
Bilang pagpatikaseg sa pagtabyang sa mga eskwela sa basic ig secondary levels ngayong kukurya nagdagdon sa mga leksyon nga gauntud resulta ang COVID nineteen pandemic, ang Department of Education naglansar iba-ibang mga inisyatibo kagapilang pagtukod di isarang helpline system. Pagi sa helpline system, ang mga eskwela, maestra, ig maski sino nga gaminister kapapakitawi mga abiso ig kampang sa mga iba-ibang health organizations sa enterong Pilipinas para matabangan sanda sa mga magatubang sa mga problema sa pagirisipan ig psychological distress. Dugang pa ang mga DepEd personnel sa mga opisina sandang mga rehiyon, sarang nakabisita sa balay ang mga apektadong eskwela agod mapakigsudsudan ig mas maintindihan nandang sitwasyon. Para sa helpline system, ang DepEd agataw da psychological support services para sa mga eskwela sa elementarya pagi sa isarang television series nga may titulong Tuklasin, Alamin, Likhain at Alalahanin o TALA. Ang programang diya may bugtog, istorya, ig mga aktibidades sa art nga nang intensyon ay makatabang sa hustong paggiya para sa pagkurulayon ig pagirisipan ni ang mga bata. Ang TALA masusilong sa DepEd T V kada Sabado alas siyete temprano. Agad tawda do i mga kinalaman para sa mga gurang-gurang agud makita anda ang mga kinaisipan na sisintian igbaskeg ang mga bata para maimong matunton ig masasarigan. Sa isarang parte ang mga eskwela sa sekundarya sarang kaireg sa O K K K Tambayan or Online Kahusayan at Katatagan ng Kabataan, kung sa din ang tutuumod ay ang mga rampangan ang mga grupo.
May mga programa ra para sa mga eskwela nga may disabilities, igingadalanan dara ang pag-impisa ay mga psychosocial support para sa mga batang Muslim ig mga nitibo. Para sa mga maestra ig mga empleyado sa eskwelahan, may mga seminars ig programa ra sa capacity building agud masigurado nga andang mga pagirisipen matawan atensyon. Kada Miyerkules may maitong grupo nga kumustahan ig sessions para sa mga maestra sa enterong Pilipinas para matawan sanda ay angkla sa pagkabog ig pagpadayon sandang mga nasisintian. Nanette Pediaco Trampe para sa D Y P R Balitang Cuyunon, ang sakaunan sa tagipuso ni ang mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Matamang salamat, Miss Nanette Pijapco Trampe.
Police Report.
Sa police report, dalawang wanted sa bayan ng Coron huli. Detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Kapwa nahuli sa Barangay Tagumpay, Coron, Palawan ang dalawang wanted na kinilalang sina Albert Escarlan, trenta y siyete anyos, may asawa at mangisda, at Jerome Blanco, trenta y dos anyos, binata at mangisda. Ang dalawang naaresto ay kapwa residente ng Barangay Galok, Culion, Palawan. Naaresto ang dalawa ng Coron P N P at Special Operations Group ng Maritime at uh, ng iba pang mga ahente ng mga otoridad. Naaresto ang dalawa sa bisa ng warrant of arrest na binaba ni Judge Arnel Cesar ng Regional Trial Court, fourth Judicial Region, Branch one sixty-three, Coron, Palawan, na kapwa may paglabag sa Philippine Fisheries Code, Section ninety-two A ng Republic Act one zero six five four, kung saan na pinaglalagak ang dalawa ng tig sixty thousand pesos para sa pansamantala ng kalayaan na nakakulong ngayon sa P N P Coron. Romy Lozares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Sa isa pang police report, drug suspect huli naman sa Barangay San Manuel dito sa lungsod. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Arestado isang van driver sa ikinasang drug buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng City Police Drug Enforcement Unit, Philippine Drug Enforcement Agency Palawan at City Anti-Crime Task Force sa Green Valley, Barangay San Manuel, lungsod na ito. Kinilala ang suspect na si Noel Rublico Ocaña, alias Quick, tatlumpu't walong taong gulang at residente ng Barangay Culandanum sa bayan ng Aborlan. Nakumpiska mula sa suspect ang isang plastic sachet na naglalaman ng white crystalline substance na pinaghihinalaang shabu at uh, ng kapkapan na ng mga otoridad ay nakakuha pa ng ibang mga ebidensya laban dito, gayon din ang cellphone na gamit ito sa transaksyon at ang marked money. Nasa zero point eight five grams na hinihinalang shabu ang nakuha mula sa suspect na maharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act Number ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Ang balitang showbiz, balitang good vibes, abangan sa aming pagbabalik.
D Y P R Balita Tanghali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, saranghaeyo, ashitteru. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at w w w dot surprise gift dot p h or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at zero nine six six, nine three two, four six zero two. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
D Y P R Balita Tanghali. Showbiz Balita.
At sa ating showbiz balita, basking ngayong Pasko simula na para sa local singers ng Puerto Princesa. Ang showbiz balita hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
D Y P R Balita.
Labing walong mga local artists o mga singers, acoustic duo at banda ang nakatakdang mag-perform sa Holiday Busking Nights para sa buong buwan ng Disyembre. Inorganisa ito ng Pop Culture Palawan, isang online community ng mga riders na nagbebenta ng samot-saring pagkain sa kanilang mga motor. Magsisimula ito ngayong araw simula alas sais treinta ng gabi. Ang busking ay ang pag-perform ng mga artists ng solo sa public places at pwedeng mag-tip, food o iba pa sa mga kumakantang mga singers. Magaganap ang holiday busking na ito sa may Caltex Station sa may Junction two. Ang mga artist na nakatakdang mag-perform ay sina Teen Gesmundo, Jason Cruz, Mike Perez, Lagundi, Hannah Bijores, Teen, Ira, Teen and Ira, Leonard, Kaijo Orpans, Blen and Bren, Kuyan Joe, Prist-, uh, Pristine Channel, Mara Rizada, Mary Bernice, Juno Campo, Aya and Romy, Vicente and Romy, Missy Musico Iho, Jeric and Jana. Free po sa public ang nasabing busking na magaganap simula ngayong araw. Joy Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman po sa ating balitang Good Vibes, unang araw na nga ng Disyembre. Kadalasan ay simula na ito ng pinaab-, ah, pinakaabalang buwan sa mga Pilipino, lalo pat buwan ito ng Pasko at kaliwat kanan ang mga ganap. Ito ang, ah, three hundred thirty-five araw ng taon at thirty days after bago magpalit ang taon. Pero ang Disyembre uno ay araw kung saan ginugunita ang World AIDS Day para magbigay ng awareness tungkol sa nakakahawang sakit. Sa Amerika ay ginaganap din ang Eat a Red Apple Day kung saan hinihikayat ang mga tao na kumain ng mansanas dahil sa masustansya nitong mga benefits. December one sa mga Pilipino ay hudyat ng pagbilang ng araw bago ang Pasko, kung saan kadalasan ay umuwi ang maraming kaanak na nasa malalayong lugar. National Christmas Light Day naman uh, ito bilang unang araw ng pinapailawan ang mga dekorasyon at Christmas tree gaya ng mangyayari mamaya sa Balayong People's Park dito sa Puerto Princesa City, kung saan papailawan na ang higanteng Christmas tree ng lungsod.
D Y P R Balita.
Sa mga liyagag limog ko yunon, amos madal kita ko yunon, ituturo ka natin ni Ryan Ibanez.
Amos, madal kita ikuyunon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan mga tangay, bugti tinaig mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibanez, ang indong katabid sa atong pagadali lingwahe Cuyunon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, bisarang Cuyunon nga tangadalan mamanang supak. Ang supak mamanang sabat nga pabalabag o sa bastos nga paagi. Sa Tagalog, ang supak ay pagsagot ng pabalagbag o sa nakakabastos na paraan. In English, supak is to reply rudely or to give a sharp retort. Dadi gamitan ta sa atong tultulanan ang bisarang supak. Ayaw mo ang kasupak kaw nga pirmi kong magsabat, medyo binastos dun danang kanimo ay. Mga tangay, kadangag tagag man ta, igamitan ta atong lingwahe Cuyunon. Jay nung tangay Ryan Ibanez, mayad nga adlaw kanindong tanan. Amlig.
Amos, madal kita ikuyunon.
D Y P R Balita.
Magandang tanghali, Jerome Rodriguez Arzaga, Irene Dila, Teacher Lance Aldrin Ajon, at sa lahat po ng mga nanonood via live stream at nakikinig sa kanilang mga radio. At ngayon po ay unang araw ng Disyembre, ibig sabihin twenty-four days na lang, Pasko na. Merry Christmas po sa inyong lahat. Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Miyerkules ng tanghali. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang bukas ng alas sais ng umaga dito pa rin po sa D W I C ninety-four point three. Ako po si Ruth Rodriguez. Magandang tanghali.
Inyong napakinggan ang D Y P R Balita. Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. Hanggang bukas, dito sa D W I Z ninety-four point three Palawan.